Ah, kaya tayo nag-aaral ngayon, kaya tayo nagpupumilit na makakuha ng magandang grado ay para maganda sa ating kinabukasan. Sabi nga ni Doctor Jose Rizal, siguro gamit na gamit na yun, no? Diba? Ang, pag, ang kabataan, ang pag-asa, ang bayan. Diba? So, lagi natin hinihikayat at gusto natin i-encourage ang ating mga kabataan, lalong-lalo tayo mga batang Napindan, para tignan ahead ang ating future na kung ano ba ang gusto natin mangyari na makakatulong din sana sa atin sa community. Ito po ang binibigay ng barangay, konting pampalubag loob, pampagana, pampa, pampasaya, para lang ma-inspire ng konti at makatulong na din tayo at the same time sa ating mga magulang sa mga gastusin. At uh, habang hawak ko po yung mic, gamitin ko na rin po yung pagkakataon na humingi ng pasensya sa ating mga magulang, sa ating mga estudyante, sa mga nangyari nitong nakaraan, lalo na pagdating sa pagpasok natin dito sa eskwelahan. Ipaliwanag ko lang din po, yung ating pong ginagawang project dito po sa ating kalsada, hindi po yan ginawa at itinapat sa, sa opening ng eskwela. Ito po ay nagsimula pa po noong Pebrero, February, kaya lang inabutan tayo ng Holy Week, inabutan tayo ng election ban, kaya po natigil sila. Pero after po ng election, nagtuloy na po ulit yung proyekto. So hindi po natin ito itinapat sa opening ng school. Ah, nagkaroon lang po tayo ng konting problema dahil sa ah, sobrang dami na po talaga ng ating mga estudyante dito sa Napindan Integrated School. Kasi po maganda po talaga yung nangyari sa atin. Ah, open po, naging open po ang ating eskwelahan na tanggapin ang lahat ng mga estudyante gustong pumasok dito. At dahil po yan sa kabutihan ng loob ng ating butihing punong, ba, punong ah, ah, guro, si Sir Mataa. Kaya sa inyo po lahat, sir, sa ating mga kasama dito, ah, sa ating mga guro, ah, patuloy lang po natin iulma ang kinabukasan ng ating mga kabataan. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Congratulations at ah, magandang umaga po sa ating lahat. Sa ating mga kasama, salamat po.
Thank you, Cap, for your inspiring and heart.